Hello guys, good morning. Gusto mo bang magsimula ng maliit na pagkakakitaan kahit busy ka, meron kang pinagkakabalan? Pwede mo itong isabay, no? Kailangan mo lang guys ng internet connection or existing wifi or I S P or internet service provider. So, eto po ang pwede natin kitain, palima-limang piso, papiso-piso, pabarya-barya. Pero malaking tulong na po yan, lalo-lalo na ngayon, mataas ang bilihin, kailangan natin magdagdag ng pagkakitaan. So, for today's video, ituturo ko nga po sa inyo paano natin i-install kasi itong ano natin unit is plug and play na po. So, samahan niyo ako, i-guide ko kayo sa ano sa router natin papunta sa antena. Tara. So, nakikita niyo to guys, ito. Ito yung isasak ito yung P O E adapter. Ito yung power cable. Siyempre, kailangan natin ng ng kuryente. Kapag nasaksak na po yan, dalawa po yung LAN cable. Dalawang LAN cable ang kailangan nyo. Isang maikli na LAN cable. Ito. Focus mo lang to. Lapit mong konti. Yung, yung, yung maikli, nakalagay sa LAN, LAN port. Then, nakalagay dito sa router. Dito, dito. Ayun, sa may kabila. Ito to. Ayan. So, nakalagay yun guys dyan. And then, yung isa naman, itong isa, ito, ito naman yung mahaba na cable. Ayan, ito siya. Ayan. So, kailangan mo lang to guys ilagay sa mataas na lugar. Sasaksak mo dito. Papunta naman yan dito sa focus mo. Ito. P O E. Ayan yung P O E. Ayan, P O E papunta dito sa LAN. So, ngayon, kailangan mo lang itong ilagay sa mataas na lugar. Ayan. So, sample sa harap ng tindahan, sa bahay, sa harap ng bahay nyo, pwede. So, ilalak mo lang to. And then, dapat yan, meron na siyang indication light na kulay green. So, dapat nakaganto yung setup, naka-Y. And then, kailangan lang natin to ilagay sa, sa labas. So, samahan nyo ako. Ayan. So, kailangan nyo lang talaga guys mag-provide ng isang mahaba na LAN cable. Wait lang. Ayan. So, ilalagay natin dito sa taas. Dito, samahan nyo ako. Sample. Sample lang naman to guys. No? Kailangan nyo lang dito idikit. Pag ganyan. For today's video, sasabit ko muna siya. Ayan.
Sasabit ko muna siya guys. So nakataas na to, mga six feet. Wait lang, diyan ka lang muna. Okay na. So yan guys, kapag nakalagay na sa mataas na lugar yung antena nyo. So sample, itong poste na to, pwede kayo dyan maglagay ng antena. Sa ganyan, mas, uh, mas mataas, mas maganda yung signal. So ngayon, meron na po ako ditong ready voucher, yung ano na, uh, kinat out ko. So ito po yung i-enter nyo dun sa WiFi hotspot nyo. So ang lalagay natin ngayon, valid for one day. And then pupunta kayo dito guys sa available na piso. Ayan na siya guys. Punta kayo sa WiFi nyo. Ayan. So kiklik nyo lang to guys. Pwede forget muna natin. So ito yung main router natin. Then ito naman yung kokonekan natin. So pwede nyo nga pong i-rename yan. Ayan. So connected na tayo. Mararedirect tayo guys sa third party. Ayan. Pwede nyo din lagyan ng ads bago kayo mag-connect. So dito natin i-input itong voucher code. So kailangan natin guys ilagay zero six nine zero five one. Then kapag okay na, login. Kapag ganito nag-redirect na siya, pwede ka na mag-search sa Google. So sample, YouTube. Ayan. So pwede na tayo mag-browse dito. Ayan. So sample, uh, the Homebase Edit. Ayan. So ayan guys, gumagana. Okay. Kung itetest natin guys yung speed, punta tayo dito sa uh, Ookla speed test. Ay, wait lang. Ookla speed test, ayan. I-ano lang natin, i-desktop lang natin. Click natin yung bilis guys, no? Check natin. Oh, wait lang natin. Connecting lang siya. So dito, pwede siyang umabot ng twenty meters to one hundred. Depende kung walang masyadong bahay. So yung ang bilis na ito guys, naka-default, nasa kalahati. Yung M B P S namin sa bahay is one hundred M B P S. So ngayon, itatry ko maglakad doon. Samahan niyo ako kung aabot yung signal hanggang doon. Tara. Wait lang. Ganun ka.
Okay. So guys, check nyo. Yung signal guys is okay pa din siya. Ayun na, meron pa siyang three, uh, three bars. Then, kanina, nasa ano siya, nasa fifty. Ita-try natin ulit kung gaano na yung bilis yung abot dito. Actually, full bar pa siya. Oh. Try natin kung gaano pa yung abot. Yun. Kikita nyo ba guys? So, eto na nine M B P S na kasi medyo malayo na tayo. Andun yung pinaka, ipakita mo. Pakita mo doon. Dito, dito, lapit ka. Yung bahay, yung pinaglagyan natin ng antena. Ayun, mula doon. Dito tayo, ayun oh, doon. Nandun yung antena. So, ayan, nasa forty-six M B P S pa. Diba? So, test natin ulit. Ayan, mula doon, sa pinakabahay, so umaabot pa dito yung signal. Connected pa din tayo dito sa, ayan, piso. Ito ba siya? Ayan, so, diba? Connected pa din siya dito. Check pa din natin sa YouTube kung okay pa rin yung signal dito. Makakapag-browse pa din ba? Yes guys, ayan. Oh. Diba? So samahan niyo ako kung ilang, hanggang ilang step. Actually, pwede pa doon sa dulo. Pwede pa tayong kumonekta doon. Kaso, medyo malayo na. So tara, samahan niyo ako. one, two, three, five, six, seven, eight, nine, eleven, twelve, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven. forty-seven step mula dito hanggang doon sa dulo. So, uh, meron tayong tinatawag na mas mabilis pa, pero ito yung uh, E A P one ten, ano, na pwede nyong simulan. So, kung meron kayong question, comment lang kayo dyan sa may ibaba, sa may description, sa may comment section para kung gusto nyo mag-avail at makapagsimula ng maliit na pagkakabalan or negosyo this year twenty twenty-four, ma-message ko po kayo kaagad. Thank you so much. See you again next time. Bye-bye!